Kaya ngayon, papalitan natin yung sprocket set natin. Engine sprocket, kadena, pati rear sprocket natin. Papalitan tayong engine sprocket dito na TSR, TMX Supremo. Ayan. DID na chain. Ayan. Na heavy duty. Yung sprocket natin is RK, pang CBR 150. Pero pag bumili kayo ng pang GTR 150, pwede na siyang i-plug and play dyan. 1542 yung stock natin. Okay naman ako sa 1542 eh, no? Ayan. 6301, 6301 din. Ayan. So, 62 eh. 6203. Ayan. Yun. Plug. Huwag kayong bibili ng pang Raider. Kahit tornilyohan nyo yan dyan, mahuhugot pa rin yan, no? Pero yung chain adjuster niyo is nakasagad papunta ron. Tingnan niya, diba? Parehas na sila ng dulo. Kabit na natin. Kadena, nalagay ko na rin yung takip. And then, ito na siya. What's up mga tol? Welcome back sa ating channel. For today's video, galing ako sa mahabang biyahe kaya madumi yung motor ko. So huwag nyo napansin yung dumi. Papalitan natin to ngayon ng sprocket set. Yung sprocket ko kasi stock pa yan. At ito yung mga senyales na kailangan nyo nang palitan yung sprocket nyo. Ano? Kahit higpitan nyo yan, kahit higpitan nyo yung kadena or adjust yung kadena. Actually, kaka-adjust ko lang yan eh. Pag hindi nawala to, ayan oh. Lalo yan kapag kahigpit yan, mas malakas to. So ayan. Senyales na yan na kailangan nyo nang palitan yung inyong sprocket set. Kaya ngayon, papalitan natin yung sprocket set natin. Engine sprocket, kadena, pati rear sprocket natin. Papalitan natin yan. So bali, ito nga pala yung mga ikakabit ko. Ayan. Meron tayong engine sprocket dito na TSR. Yung sukat nito guys is stock pa rin. So 1542. So ang papalit ko is 1542 pa din. TSR yan na 15 teeth. TMX Supremo. Ayan. Pan TMX Supremo. DID na chain. Ayan. Na heavy duty. 136. Kasi mas mahaba yan eh. So kung bibili kayo ng 120 or 110 baka mabitin. So mas maganda bilhin nyo na yung pinakamahaba, 130 or 136. Yung sprocket natin is RK. Pang ano to mga tol, pang CBR 150. Pero ang in-order ko talaga pang GTR. Ewan ko bakit pang CBR yung binigay. O baka mamaya same lang si GTR at CBR 150. Kaya ito siguro yung binigay. Ang price nito lahat-lahat, nabili ko to sa Shopee. Ito, ilalagay ko dyan yung sa screen yung price para may reference kayo once na magpalit kayo ng set. Meron namang nabibili na set. Pag bumili kayo ng pan GTR 150, pwede na siyang i-plug and play dyan. Kaya lang ang combination kasi nun is 1443 lang yata yung meron dun. Kasi naghanap ako ng 1542, wala akong mahanap. Ayun, nagtingi lang ako para makuha ko ulit yung 1542 na combination kasi 1542 yung stock natin. Okay naman ako sa 1542 eh, no? Di naman ako naghahangad pa ng medyo matulin or medyo malakas sa ahon kasi Sakto na siya, balance na siya para sa motor natin na to. Kaya ito yung napili ko na combination pa rin, 1542. So yun mga tol, natanggal na natin yung engine sprocket, kadena, pati rear sprocket. Ay ito hindi po pala. Pero bigyan ko muna kayo reference sa mga nagtatanong ko anong bearing sukat natin. Ayan. 6301 sa may sprocket side, disc brake side, 6301 din. Ayan. So 6301 parehas. Plunge bearing natin is 6203 mga tol. Mapagpalit na ako nito eh. 6203. Ayan, 6203. Ito na yung rear sprocket natin. Yun, plug and play pang CBR 150. Yun. So dito tayo ngayon sa engine sprocket. So kapag engine sprocket naman ang bibilihin nyo, huwag kayong bibili ng pang Raider. Kasi ang tornilyuhan ng Raider o yung butas ng pang Raider, nakatapat dito. Dito. Ngayon kapag tumapat yan dyan, yung butas na nandito, tapos nilagay nyo tong lock, hindi yan magla-lock kasi yung pinakang lock niya dito is magtatapat lang sila oh. Yan oh, nakikita nyo ba? Ngayon, mahuhugot to ngayon dun sa spline kahit itornilyo nyo tong lock dun sa sprocket, kung magkatapat naman sila, mahuhugot pa rin to. So ito yung sinasabi ko kanina mga tol oh. Ayan, di ba? So, nalinis ko na yan. Kapag yung binili nyo pang Raider, yung tornilyuhan, yung butas ng tornilyuhan niya nandito. Andito ngayon, pag nilagay natin ng ganyan yan, papasok naman siya. Kaya lang, pag nilagay natin tong lock, tatapat yung lock dito. Yan, sa side. Ngayon, kahit tornilyuhan nyo yan dyan, mahuhugot pa rin yan. Oh. Imagine niyo nandito yung tornilyo, tsaka nandyan yung butas. Mahuhugot yan. Kaya bibili nyo talaga, is pang Honda para nandyan yung butas. Tapos itong lock, kapag kanilock natin yung sprocket, ayan, hindi siya mahuhugot. Diba? Hindi siya mahuhugot. So yan, hindi na mahuhugot yan. Ha?
Nakabit na natin yung gulong, and then next natin kakabit is itong kadena natin. So pag kayo nagkakabit ng kadena, make sure yung chain adjuster niyo is nakasagad papunta ron. Ayan, sagad yan. Para kapag nagputol kayo mamaya ng chain, hindi siya sobra, hindi siya kulang, sakto lang siya. Tapos pwede pa kayong mag-adjust kung sakali na maluwag yung kadena, pwede pa kayong mag-adjust para makuha nyo yung saktong higpit ng kadena. Kabilaan yan, maluwag yan. Kabit na natin yung kadena. So ito, nadagdag ko na din sa mga nagdi-DIY kasi alam ko meron dito mga nagdi-DIY. Pag nagputol sila ng kadena, napapasobra kasi nalilito sila sa dugtungan dito. So ito, kapag kaganyan, magpuputol kayo, make sure na yung itong dulo ng itong dulo na yan is ang magiging kaputol niya is ganyan din yung magiging itsura. Halimbawa ito, no? Pag pinutol natin dito, ayan, pag binawasan natin dito, ang magiging itsura ng dulo nito ganito rin, no? Kaya pwede na nating ilagay yung lock. Pero kung ang nangyari is dito kayo magpuputol, hindi nyo mailalagay itong lock kasi nandito pa itong part na to. Ngayon, ito yung kailangan natin tanggalin para paglagay natin ng lock, eh, imagine niyo, tanggal na to, yung lock naman yung ilalagay natin, di ba? Kung dito kayo magpuputol, hindi nyo mailalagay yung lock kasi sagabal to. So kailangan dito kayo magpuputol. Ayan, ganyan siya. Sakto yan, oh. Medyo maluwag pa yan. Adjustin na lang mamaya. So ito, puputulan ko lang to. So ito na mga tol, oh. Tingnan niya, di ba? Parehas na sila ng dulo. Ngayon, malalagyan na natin tong lock. Ayan. Di ba? Labas natin yung pangalan ng DID. Yung lock is pababa. Ayan. And then, saka na tayo mag-adjust ng kadena. So, ako na bahala mag-adjust kung anong higpit yung gusto ko, no? So, ayun mga tol, nalagay na natin sprocket, rear sprocket, engine sprocket, pati yung kadena. Na-adjust na rin natin. Ayan, saktong adjust lang yan. Then, ito, lilinisan ko muna to bago ko ilagay. And then, saka ko siya lilinisan ng buo para malinis na siya ulit, no?
So yun mga tol, nalinisan na natin yung motor. Ayun na, <laughs> malinis na siya. Hindi na siya mukhang galing sa bundok, no. So ito na yung ating sprocket set. Kabit na natin. Kadena, nilagay ko na rin yung takip. And then ito na siya, no. So yun mga tol, ganito na lang itong video na to. And salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo yung video na to, paiwan na lang ng like, and kung di ka pa nakasubscribe, papindot na lang subscribe button and notification bell para updated ka sa mga update ko dito sa aking motor na to, no, na Rusi Flash 150X, no. So yun, dito na lang. Ride safe sa ating lahat. Peace out.